Alden sa muling pagsasama ni Kathryn pagkatapos ng 5 taong paghihintay. Alden Richards, inilarawan ang Hello, Love, Again bilang isang pangarap matapos ang 5 taon mula sa unang pelikula. Ang sequel kung saan gaganap ulit sina Alden bilang Ethan at Kathryn bilang Joy ay proyektong kolaborasyon ng Star Cinema at GMA Pictures. Ipapalabas ang pelikula sa mga sinehan sa ika-13 ng Nobyembre, na susundan ng international screenings. Sa paglulunsad ng proyekto, ibinahagi ni Alden ang kanyang excitement sa unang pagtatambal ng dalawang malalaking network sa isang film. Nagpakita ang teaser kung saan muling nagtagpo sina Ethan at Joy sa Canada, na nagdudulot ng nostalgia at excitement kay Alden. Ayon kay Direk Cathy Garcia Sampana, matagal nang nasa puso ni Alden ang pagkakaroon ng part 2 ng pelikula. Ang sequel ay tatalakay sa mga pagbabago sa mundo at sa buhay ng mga karakter matapos ang 5 taon, pati na rin ang epekto ng pandemya.